Sa Cebu naman, naupo na sa pwesto bilang bagong gobernadora ng probinsya si Pam Baricuatro. Ilang aktibidad ang inihanda sa Kapitolyo para markahan ang kanyang unang araw sa pwesto. At live mula sa Cebu, nasa frontline ng balitang yan, si News five Visayas correspondent John Aroa. John, dumulad na ba dyan si uh, outgoing Governor Gwen Garcia?
Nikki, opisyal nang sinimula ni Pam Baricuatro ang unang araw sa pwesto bilang bagong gobernador ng Cebu. Kapansin-pansin naman ang pag-absent ni outgoing governor na si uh, Gwen Garcia sa huling flag raising sa Kapitolyo. Hinawakan ni Garcia ang pwesto mula twenty nineteen bago natalo kay Baricuatro. Itong Sabado, idinaos ang gabi sa dang pasasalamat sa Kapitolyo, kung saan ito ay isang uh, hudyat ng pagtatapos ng termino ni Garcia bilang pangunahing opisyal ng probinsya. Sa flag raising naman kanina, ayon sina outgoing Vice Governor Delano Tabing the third at incoming Vice Governor Enzo Colac ang present kanina. Hindi naman maiwasang maging emosyonal ang ilang empleyado matapos ang pagpapalit ng liderato sa probinsya. Alas diyes ng umaga naman, dumating ang uh, bagong gobernador si Baricuatro sa Kapitolyo. Mainit at emosyonal siyang sinalubong ng kanyang mga taga-suporta. Isang turnover ceremony ang magaganap saan inaasahang maglalagda si Governor Baricuatro ng sampung executive orders. Mamaya nga tanghali naman, isang uh, salo-salo ang handa ni uh, Baricuatro para sa kanyang mga taga-suporta at department heads ng Kapitolyo. Susundan o susundan ito ng uh, susundan ito ng kauna-unahan nilang pulong. Pagkakatapos, pagkatapos ito ay magkakaroon naman ng catwalk si Governor Pam sa Kapitolyo kung saan bibisitahin niya ang iba't ibang mga tanggapan sa loob ng Kapitolyo. Inaasahang makikipag-usap din sa media si Baricuatro mamayang hapon. Magkakaroon din ng misa at uh, Thanksgiving concert mamaya sa harap ng Kapitolyo. Nikki.
Yan ang Express Report ni John Aroa. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.